7 taon nang nagbibigay ng oportunidad at nagsusulong sa mga kababayan nating may kapansanan ang Embrace. Kaya naman sa kanilang 7th anniversary ay tampok ang iba't ibang aktibidad tulad ng bazaar, fun booths at iba pa sa kanilang selebrasyon ngayong araw sa EVM Convention Center. Para sa iba pang activity, naroon live si Erlo Bringas. Erlo, kamusta naman dyan?
Diyan na opisyal ng binuksan ito pagdiriwang ng 7th anniversary ng Embrace Organization na isinasagawa ngayong araw dito yan sa EVM Convention Center. At nanguna nga dito sa opening ceremony si Ms. Ruth Santos Matias, ang chairperson ng Embrace Organization. Kasama kanina, syempre doon sa ribbon cutting activity si na Net25 Talents Miss Alice Sotto, Tony Pet Gaba, Lava Newber at si Ray Langit. Kasama din si Net25 President Cesar Vallejos at kasama din sa nagpasaya nga dito ang ilan sa ating mga Net25 Star Kadas. Ayon kay Ms. Ruth Santos Matias, ang chairperson ng Embrace Organization, marami pang mga proyekto silang ilulunsad para sa mga kababayan nating nasa differently abled. Bahagi din ng aktibidad na ito para magkaroon ng awareness ang marami sa ating mga kababayan o ang ating society para nga sa mga differently abled person at kung ano yung kanilang mga karapatan na kinakailangan na maibigay nga sa kanila na kasama natin sa araw-araw. Sabi pa ni Ms. Ruth Santos Matias, may mga kabilang sa kanilang organisasyon ang kanilang natulungan na at nagkaroon na ng hanap buhay, lalo na ang may iba't ibang cases ng differently abled. Kabilang na dyan ang nasa Embrace Cafe Coffee Shops na naitayo na ng organisasyon sa iba't ibang lugar at magbubukas pa nga ng branch sa Visayas area. Halos ilan sa mga nagseserbisyo nga sa kanilang Embrace Cafe ay ang mga differently abled person na nabigyan na nila ng livelihood, bagay nga na kinamanghaan ng marami. At dito pinapakita rin na kahit ano ang kanilang kapansanan ay kaya din nilang gawin ang ginagawa ng karaniwang individual. Narito din na Gianna ang Persons with Disability Affairs Office ng Quezon City para sa gagawing workshop para magkaroon ng karagdagang kaalaman sa ating mga differently abled person at maituro din sa kanila yung karapatan na kanilang kinakailangan, lalo na sa kanilang araw-araw nga na pamumuhay. Magkakaroon din ng free services para sa applications ang Persons with Disability Affairs Office ng QC para sa mga nais makapag-apply ng PWD.
Bukod dyan, may mga interactive fun booths para sa mga participants at tampok din ng mga MSME o yung mga kasama nga yung kani-kanilang mga negosyo. May mga booths dito pero pwedeng pagpilian ng ating mga dadalong mga participant. Nandito rin ang New Era University Special Education Development para magbigay din ng kaalaman patungkol sa mga differently abled person. Mamayang hapon ay magkakaroon naman ng isang film showing at dito ka itatampok yung mga pelikula na tumatalakay sa mga differently abled persons na libreng mapapanood ng ating mga participants. Tatagal itong selebrasyon at maging yung mga aktibidad dito ng 3 araw. So doon sa ating mga kababayan na nagtatanong kung ito ba ay open sa lahat, yes po, open ito sa lahat. Maaari kayong magtungo dito nga sa EVM Convention Center. At isama niyo na po yung inyong mga mahal sa buhay na makaka-relate nga dito sa aktibidad na ito. Yung mga latest mula rito sa Quezon City, balik sa iyo, Gianna.
Maraming salamat, Erlo Bringas.